So bago pa ta nag-inom karon kasi aron na pud kay ta. Talunta mo sa CR na. Ingon na siya kanindot, guys. So like paminawan ninyong tagak sa tae. Diba? Original sounds effect. So guys, dako gid kayo tabang ang Gutguard, no. Mag CR diay ko, guys. Ay. So before di kay ko gakalibang, karon guys, so magkaon hala libang na gyud. Gidala ta mo CR ha.
Last August 8, 2025, Sir Ryan and Manoy John introduced me itong Gutguard. So honestly guys, kapag meron talagang ini-introduce sa akin na products, lalo na mga food supplement or at saka functional supplement, ganyan talaga ako ka-eager, guys. Gusto ko talagang uminom ng mahi-healthy at yan nga pala yung status ng tiyan ko. Bloated siya kasi wala na akong regla-regla. Umabot talaga ng 3 months na wala akong regla kaya ganyan siya ka-bloated yung tiyan ko. Matigas siya kung galawin mo siya. That's my first day sa pag-take ng Gutguard. So bale, dalawang capsule yung ininom ko. Kasi since nagte-therapy po ako, may PCOS po kasi ako. So recommended nila na mag-take po ako ng bali 6 capsule a day. So morning, afternoon, at saka evening. Tagdadalawa-dalawa yan iinumin ko.
So marami na pong nagtestimony nito kahit bago pa po lang siya. It's day 2 sa pag-inom nito. This is it. Day 2. So, before paniudto mag-inom na pud ta.
Kahit nasa gala ako, hindi ko talaga siya kinakalimutan na dalhin kasi dapat tuloy-tuloy yung pag-inom ko kasi nga nagti-therapy ako. Walang absent dapat ng pag-inom nitong SynBIOTIC. Kaya tuloy lang.
3 days! 3 days!
Ako cellphone na pala.
Dili, dili. Ihate.
Asa yung sapaw mo? Nalar ka?
Ano to sa boss? 3 days. Ta. Days, 3 days. Ang kuan, tiniran.
Natatawa na lang talaga ako nung time na yan kasi sobrang pagmamadali na talaga namin yan kasi pupunta kami ng church. Pero nag-inom muna talaga ako ng SynBIOTIC para tuloy-tuloy talaga yung therapy ko niyan.
So it's time 10:32. Mag-inom na sad ta og kuan ang August 10 yan ha. Mag-inom na sad ta ning prebiotic.
Biotic.
Kahit 3 days pa yung pag-inom ko niyan, grabe na yung effect niya talaga sa akin. Lagi na akong nagbabawas niyan.
So guys, ika 4 days na nako pag-take aning SynBIOTIC Gutguard. So let's start. So 5:36 a.m. Sayo kaayo sa kabuntagon nakamata. Thank you, Lord. So inom na sad tag prebiotic, guys. Ika 5 days na nato. Fifth day na nako karon. 6 days. So, morning and evening ta gainom ani kay nakalimot ta afternoon, dapat 3 times a day ta gainom ani. The best ka Gutguard. 7 days taking off Gutguard.
7 days na.
Oh. 8 days sa pag-inom nitong Gutguard. Gutguard, wala na.
Yan po pala yung result nung March 11, 2025 at may nakita talaga silang ficus.
Kita ko nga nang gapula, guys, nga tibugol mao na natagak nako kaduha lagi ko na tagakan og ingana, guys. Grabe gid, nagawas gid ang mga tibugol nga dugo-dugo sa akoa. Pa ba ni? Nahimasa ko karon ano pinigawas nga tibugol nga dugo.